Nang dumating ang bagyo, parang may galit ang langit. Ang hangin humahagupit, ang ulan walang tigil,
parang may hinanakit. Bubong nilipad, pader bumigay, pero si Nanay aba hindi nagpahuli. Hawak ang kaldero, basket galing palengke. Si tatay naman, ginawang bangka ang batya, malungkot na masaya, lumusong sa baha. Habang si ate parang reyna, pero sa ang totoo, parang sisiw basang-basa. Oo, lumubog man ang kalsada, kahit kamag-anak man ay sumakabilang buhay. Sumama doon sa baha, kasama pati bahay. Kasi kahit putik na ang paligid, naroon pa rin ang tawanan. Sabi nga ni Mang Cardo, nilipad man ang tsinelas ko, baka pwede tayo makahingi sa mga taga-radyo. Pero teka, pagkatapos ng lahat, ulan, dilim, takot, lumitaw din ang araw at sa bawat sinag nito, may batang muling naglaro sa putikan, walang sapin, walang pakialam kahit tanggal na isang ipin. At si Lola habang sinasampay ang mga basang damit, may binubulong, ang bagyo ay lilipas din, pero mga Ilonggo, tikalon pa rin. Kaya sa bawat bagyong darating, tandaan, pwedeng tangayin ng hangin ang bubong at buong kabahayan. Pero di kailanman ang pagtutulungan ng ating kababayan. Pwedeng lunurin ng baha ang mga ari-arian, pero di kailanman ang ating tunay na samahan. Tandaan mo, baha ka lang, Pinoy tayo.